Hello guys, welcome. Mayong hapon. Sa oras ron? It's already alauna forty-four. It's already one o'clock and forty-four minutes here in the Philippines. Hello, hello, hello. Hi, nawas akong kwarto karon. So manggawas ta guys. Wow, kahayag. Hayag kay guys. So, to na to kung ako mga itoy. Kung may itoy, kuha tag tubig guys. Ay painom na to og tubig ang atong mga itoy kay basin niya mga matay. <laughs> So, dara ang mama. Kasi lagi sulod sa tangkal guys. Lala, mugawas ka Lala? Para ba kay kaon? Gawas sa pahuway sa puway. Unsa na nimo mga anak Lala? Init kay dara guys. Awa. Eh, mga anak niya. Siya, nag-lips to lips naman mo ay. Di mo na inyong mama. Dara guys, oh. Saan kamera ani? Na siya. Sila guys. Nato sa butangan og tubig. Kay init manggod. Init diri dapita. Tag tubig. Ubuan. Para dili kay tantong init. Ah, nana ko isa. Nangamatay. Namatay ang uban. So okay na to sila. Nabubuan na ko og tubig. Tagaan na nako og ha. Para na sila imnon guys. Kana ata din. Ngano man ako ngabil eh. Ko pa yung buhok. Ano unsa na na, na nara sila diha guys. Na niya akong tanom. Kay sige mag-ambak-ambak ang inahan, nangadaot ang ubang. Ang akong alugbati nangamatay. So magbuhi na sa ko lain. Uy, <laughs> nakoy ko andre. Ana sila. Kana. Kumay na lang. Kana pa man ko'y laing alugbati guys dara. Alugbati na ko na. Nasa ko laing okra. Na sila.
Yan ay hayhayan. Diya lang ng hayhayan guys. Ya. Anak pod. Wala akong mama. Si Lala. Lala. Papagawa sa nako guys kay gawa sa kalala. Ha? Ako sa siyang gipagawas guys kay luoy kaayo. So namura na tong ganap ron. Sud ka Lala? Sud ko. Sud oh. Sud ka? Init kaayo, murag nangamatay gid ang mga tanom dito sa gawas. Ang mga kuan sa bukid-bukid. Nangamatay ang mga tanom. Naunsa na uh, kuang saging dito sa luyo, kumusta na ka to? So hello everyone. Hello, hello. Thank you for watching my video. Look at my kuan lips. It's so brown. What is happening? <laughs> Yay! Thank you guys. Thank you for watching everyone. Good morning, good afternoon, and good evening. Good evening, good afternoon, and good morning. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Please uh, like and subscribe if you're new to my videos. Thank you. Thank you guys. Bye-bye.